Good afternoon, mga boss. So karon atong buhion nato atong legendary Aerox nga gikan og endurance nga na kuanon sa kuan, na kuan sa bolt. Nakasayop ang RAM, right? So pulihan nato siya og kuan black nga 62 mm nga MTRT. And then naka superhead. So kani siya day akong unit is naka crank ni siya, oh, plus 4 crank. Mo ni siya atong ipuli nga bago ni siya nga MTRT. MTRT Bacon man. Right. So dali ra ni makita ang shop ni Monsi, no. Villanueva Blue Energy, atbang Blue Energy. No, naka superhead, naka pulley is RS8 atong pulley nga gikan sa Luzon nga gipa-usab ang degree sa pulley, no. So karon eh karong adlaw ato ning buhion nato nga para mudagan siya balik. So one month na gikan na nagka-trouble. Alright, so kani siya tagiya siya sa shop, no, Monsi Motorworks, og mechanic na siya. So daghan na siya kuan na napilan, mga boss, daghan siya napilan nga kuan drag race racer na siya. So kani siya NMAX is i-build gyapon niya bago ni gi kuan, bago ni gihatod. So daghan na ni siya giapilan sa drag race didto sa kuan, nag-uban mi ani sa Iligan. Eat My Dust nga drag race, so champion sa didto. Then sa scooter category, and then naka-place ni siya sa carb reader carb. Mo ni siya yang trophy, daghan siya trophy pero nasa ilang balay. Wa na gidala dani kay kuan, piyot naman kayo, wa na mabutangan. Right, so ato ning buhion ang atong legendary Aerox. Alright, let's go!
Ito nakawid ani. Ang ani dili ko kabalo ani.
Libor na sa dayon. Amo ni taod karon para mutapan pataas sa libor na sa dayon kani. Oh. Oh, boss, oh. Para mutaas ang libor, boss. Nara, boss, oh. Taod na karon, boss. Ako man ani ang timing dito sa kwan, diya sa pulley, ug timing dani sa head. Sukdon na sa mga boss, sukdon. Alright. Sunod ani nga katay pagkauman ani karon kani mana man ni. Mana okay na dagan kani na sa ugma to siya. Isalpak na ang head.
Alright. MTRT lang sa kalam. MTRT Z5. Niya asang-asang oh. Alright mga boss, mga bossing, oh, okay pa kayo ning block na ako, no? Block na ako nga wala pa kinigara sa akong GBT nga block mga boss, oh. Ang nadamage ni mga bossing is piston. Piston. Oh, wala pa kinagaras. Okay pa kayo na. GBT. Wala pa ni garas GBT. Tuloy yan sa gano'n, wala pa ni garas, no. Nagpulit og MTRT. Alright. So karon mo na yung piston, no. Damage sa itong bolt na nakasulod. So ang kuha na ni diferensya ni is ang ring niya. Kani ring di na matangtang, giungot. So kanira ang damage piston ra. Pero ang kuan, yung block ani okay pa kayo. Alright. 62 mm. Kuan lang. Basic set. Alright mga boss, wa pa na human sa na oras karon. Update ta sa oras alas 6. Alright, timing gear, adjustable timing gear. Alright mga boss, tanawa mga boss oh. Pandagdag labor na sad. Unsa ray ka ba, boss? Oh, wala. Pandagdag labor. Dahil ito ganina, manang sukod ganina sa yung timing dani sa crankshaft, no. Dani og dito pikas mana. Sukod sa kuan compression mana. Mana okay na. And dani na sa magsukod sa head. Kailangan magtunong ang dani og ang head. Para pag uman is salpak na. Right. Ano na mga boss, ingana na pag kuan sa safety nga kuan ba? Safety nga pamaagi para iwas salsag. Right. Ayan oh. Alright mga boss. So kumbati na mga boss. Oh. Timing na siya dani oh. Zero na siya. Zero na yung timing. Tanawa. Wala. Zero na na mga boss. Idol. Kaya maklaro. Dari kilid.
Alright, nabuhay na si Legendary Aerox. Alright. Nabuhay ra gid. Atlas nakabalik. Wala na, gibalik na stock ko sa nabuhi ra gid si Legendary Aerox. Nabuhi ra gid. Alright. Nabuhi ra gid siya mga boss. Grabe. Grabe ang nahitabo sa iya, no? Since atong endurance sa Cagayan de Oro. Blockhead, valve, piston, grabe. Grabe pagkakuan tungod lang sa isa ka kuan, no? Bolt, isa ka bolt gisulod dito sa kuan. Air cleaner. No. Sulod dito, gisulod sa akong ram, gisulod sa akong head dito, wasak-wasak. Ay gali nakabalik na Legendary Aerox. Alright, nara Legendary Aerox. Go! <laughs>